At sa video na ito, meron kaming nakita na isang tatay na umiiyak sa harapan namin at humihingi ng pera kahit konti lang daw. Para daw meron siyang pera na maibigay at maiambag sa pang-imbalsamo na kanyang pamangkin. At sobrang naawa kami kay tatay kasi marami siyang hinihingian at nilalapitan dito sa parking area. Kaso lang, halos lahat tinanggihan siya, yung iba pinagtatawanan pa siya. Kaya instead, gayahin ko yung ginawa ng iba. Why not? Kausapin ko at alamin ko yung totoong estado ni tatay. Kung bakit niya ito ginagawa at hindi siya nahihiya.
So ngayon guys, meron kami nakita na nangangailangan ng tulong si tatay. Sobrang umiiyak siya kanina at nakita nyo naman sa video. So ngayon babalikan namin, pupuntahan namin siya at aalamin namin yung sitwasyon niya. At sana totoo at sana matulungan natin siya sa awa ng Panginoon. So tara!
At sobrang na-inspire lang ako kay tatay kasi kahit hindi niya anak, kahit pamangkin lang niya, ganun siya gumawa ng paraan at ganun niya pinaglaban. Kaya binilisan na namin yung pagpunta kay tatay para maabutan pa namin si tatay doon at para mapuntahan namin kung saan nilagay ang kanyang pamangkin. Tara, samahan niyo kami sa misyon namin ngayon.
Tay, asa imong kuan, tay?
Ah, Oh, dito dong ay.
Imong bike. Ari lang agi, tay, para makatuyok mi.
Nya, kansaga mo agi.
Ay, ari ba? Tuyok ka dire di
Ah, mo to yo ka o nya ari Abo, ra Pulpugan uno diha sa may kanang nay bikiri dong ha.
Ato ta Pulpugan.
Nay bikiri sa O kanang nay bikiri diha.
Sunod lang nimo.
Sige dong, ah, sige.
Pinupuntahan namin si tatay, sinusundan namin. Ay, si tatay ba yan?
Si tatay.
Oh, hindi ah. Sure ka? Oh, hindi. Ang bilis magpadyak.
Mao na, mao, mao, mao. Tay!
Tay, sunod lang niya.
Ah, oh. Ari ka rin, may
Oo, sunod lang eh. So ngayon guys, sinusundan namin si tatay papunta doon sa lugar kung saan sinasabi niya nandun yung pamangkin niya. Nagbabike kasi si tatay guys para meron lang siyang makuhang pera para may maibigay doon sa pang balsamar ba tawag doon? Inbalsamo sa Tagalog. Sa pag-inbalsamo ng pinsan niya kasi nga alam mo naman na mahirap talaga yung buhay at yung nanay daw ng pinsan niya, pamangkin pinsan, Yung pamangkin daw, yung nanay daw ng pamangkin niya is hindi, yung paa hindi makalakad ng maayos, tama ba? Hindi makalakad ng maayos. Kaya sobrang mahirapan talaga. Kaya ngayon, dito si tatay, pinuntahan namin para ma-sure talaga namin na totoo yung sinasabi ni tatay. Kasi wala kasi silang pangbayad sa pang-embalsamo. Kaya nanglimos na lang si tatay doon, humihingi siya. At naawa ako kasi tinatanggihan siya ng mga tao doon. Di ba, Nicole? Tinatanggihan siya, kaya gusto ko na tulungan din si tatay. Ayan, kasama ko ngayon si Jay tsaka si Nicole.
Pula ko niya, mabot. Good. Good.
At nandito na kami sa bahay kung saan pinaglamayan ang kanyang pamangkin. At saktong-sakto pagdating namin dito sa bahay ay kumakanta yung mama ng bata na pinaglamayan nila at kasama ang mga kamag-anak nila. At pagkapasok namin sa bahay, pinaupo agad kami ni tatay. At dahil naawa ako kay tatay at vlogger tayo na namimigay tayo ng biyaya dahil sa tulong ng sponsor, kaya hindi kami nagdalawang isip na bigyan sila ng biyaya.
Luoy taon ni sa ako. Eh, kuan ni taon nga kuan.
At salamat sa sponsor na nagbigay sa atin ng funds para meron tayong maibigay at maitulong sa mga taong nangangailangan. Thank you, Sir Joey, kasi dahil sa'yo, meron tayong naiabot ni tatay na 1,000 para tulong, ambag sa pang-imbalsamo. After namin naibigay yung tulong, hindi na kami nagtagal at umalis na kami. At sa mga bagong napadpad sa channel na to, malaking tulong sa amin ang mag-like, comment and share sa vlog na to. At gusto ko lang i-clarify, hindi ko ginawa ang video na to para magpasikat or makakuha ng simpatya. Ginawa ko ang video na to to encourage sa mga taong may kakayahang tumulong, tumulong din po tayo.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.